Buti na lang nauso dito sa Siniloan yung mga training-training ng sports, volleyball, basketball, tapos sa kay Sir Jaron yung mga pan-track and field. Alam niyo, ito mapapayo ko sa may mga anak sa bahay na titigas ng ulo. Yung mga anak ninyo, papuntahin niyo sa mga gantong ganap. Magugulat kayo, magkakaroon ng disiplina yan, hindi na magiging matigas ang ulo at makapal ang mukha. Hindi naman palaruan ng bahay, lalo na kapag meron kayong mga kapitbahay na alam nyo yung ano. Yung tulog na tulog ka, bigla ka magugulat ang iingay. Lintik na yan, marites na nga yung magulang. Tarantado pa yung mga anak. Ba, saan ka pa? Marites, lasinggera, lasinggera. Anong ini-expect nyo magiging anak ninyo? Banal. O kaya mabuting tao, mabait. Kung ano tinuro nyo sa mga anak ninyo, yun din ang kanilang kagigisnan. Yun din ang kanilang paglaki. Sasagpangin din kayo yung balang araw. Kaso nga lang, wala pala makaka-relate dito sa mga friends ko dito ng mga ganun, mababait ang mga friends ko dito sa Facebook eh. Sa totoong buhay, sa labas lang naman yung mga animal. So far, wala pa naman ako nagiging kaibigan na tarantado. Kakilala ko lang sila pero hindi ko sila kaibigan.